Yan. Good morning, good morning. Nag-live tayo. Pero hindi talaga kinaya ng ating signal kasi nga nasa dagat, merong naman sa harap namin dagat. Tapos dito sa likod naman, oh, makikita niyo mga bundok. So nag-live ako, hindi na ako madinig ni Boss Troy. Tapos si Ma'am Tina ay nag-stuck na din sa akin. Kaya ayun, naputol yung live ko. Cannot, cannot proceed the live. So ayun, mas inano ko siya, clinic ko na lang siya ng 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 off kasi hindi na siya mag, hindi kaya ng aking signal. Naka ano kasi ako, naka-data. So ayan, ang ganda ng ano dito, ang ganda ng paligid. Maganda yung tanawin, no? Tingnan nyo. Makikita nyo, nasa bundok. Oh. Yung, yung likod nito ay bundok. Yung likod ng hospital na to ay bundok siya. Mm. Malaking isa to sa isa to sa malaking hospital ng ng Tacloban dito sa A V R M C Eastern Visayas uh, Regional Medical Center. Ito oh. Oh, tingnan nyo. Ayan. O, di ba? Napakaganda lang. Tapos, dun sa harap, ito yung background. Ito yung makikita nyo sa background. Tapos, pupunta tayo doon sa, punta tayo dito sa harap ng, ano, ng, ng hospital. Kasi, sa harap naman, makikita ay mga dagat. Makikita nyo dito mga dagat. Kasi, yung dagat nito ay uh, nasa may San Juanico Bridge siya. Malawak, maganda. Nung kaninang dumating kami, five, six, ang ganda ng ano niya, ang ganda ng tanawin niya. Makikita talaga yung ano. Tapos, nakikita kanina yung sikat ng araw, pero ngayon, okay pa din naman. Maganda pa din naman, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh, di ba ang ganda ng view? Ayun, oh, may pa bundok-bundok pa doon, oh. Kaso nga lang, hindi ako makapag-zoom. Lumiliwanag siya. O, di ba ang ganda? Tapos ang B B C ng mga ano, sasakyan. Kasi Monday ngayon may pasok. Yun lang. Ayan, nag-end tayo kanina ng live kasi mabagal yung aking network dahil sa aking data. So, ayan, thank you for the magandang araw. For the magandang araw. Thank you sa nagpatala kanina sa akin, Sir Reynan Domingo. Thank you, thank you sa umakyat sa aking live, Ma'am Tina, Boss Troy. Shout out sa'yo. Hello, good morning, good morning everyone. Goodbye.